Alam mo ba na ang napakalaking building na ito ang gagawin sanang Manila Film Center sa Pilipinas? Oo, tama ang narinig nyo.
Ang building na ito ay tinatawag na Manila Film Center. Itinayo ito noong nineteen eighty-one. Isa ito sa mga proyekto ng dating unang ginang na si Imelda Marcos. Ito ay napakalaking gusali na pinilit tapusin sa napakaikling panahon. Ito ay ginastusan ng milyong-milyong salapi at pinagbuwisan ng maraming buhay. Bakit? Dahil sa pagmamadali nitong matapos ay nagdulot ito ng malagim na aksidente na ikinasawi ng one sixty-nine na katao. Dahil noong November seven, nineteen eighty-one, gumuho ang pinakamataas na palapag ng building na ito. Dahil sa pagguho nito, maraming mga construction worker ang nasama sa pagguho ng building na siyang ikinasawi nila. Dahil sa nangyaring iyon, maraming nagsasabi na haunted daw ang lugar na ito dahil sa mga espiritu na namayapa dito na hindi pa din matahimik hanggang ngayon. Ang building na ito ay abandonado na ng thirty-five years. Kaya isa ito sa mga tinuturing na pinaka-haunted na lugar sa buong Pilipinas. Ginawa namin ito ng exploration video. Nilibot namin ito para makita kung ano nga ba ang meron sa lugar na ito at kung totoo nga ba na haunted ang lugar na ito. Kaya kung curious ka, bisitahin nyo na ang aking YouTube channel.
Ngayong alam nyo na, ano pa ang mga gusto nyong alamin? I-komento nyo naman sa ibaba.